Good morning mga paps, isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Nandito tayo ngayon sa may harapan ng pintuan. Atin pong ayusin to kasi nasira. Naiwan daw ni Mama yung susi dito sa loob ng kwarto. Ginawa, sinira na lang po. At ngayon meron tayong hawak na bagong biling bagong doorknob. Kakabit po natin. Ito kaya okay pa. Yun, okay man dito. Mahal dito to, 430. Sa Pangasinan, 200. Ano ba? 200 plus. Tama ba? Binutong ko ng basta ganun. Susi niya tatlo. Ano kaya tatanggalin dito? Kaya merong pandikit. Yun, natanggal na po natin to.
Laka.
Sinira ko na mama.
Hala. Baka hindi mo makabalik.
Okay. Success!
Okay. Ganun lang kabilis. Yun, success. Ano, okay na po. May padlock na dito. Safe na po yung kwarto ni Mama. Try nga natin kung tugma doon sa ano. Yung tugma siya. Okay. Try natin yung susi. Yun. Mama! Oh, try mo.
Inabit mo na?
Oh, try mo.
Uy.
Okay na. Ay, lalak ko ha. Tama kung mabubuksan mo na susi.
Sige lang. Sara mo na.
Ayan.
Dali, dali, sabi. Ah, okay na.
Okay na, no? Safe na.
Pag dito nakasara.
Okay na.
Ayun ni susi. Bukas na.
Ah.
Ah, ayos ah.
Okay na, no? Huwag mo nga lagyan ng susi. Tama kung makakano ka. Tama, buksan mo nga kung buksan mo walang susi.
Hindi.
Ayaw, no?
Oo.
Okay na.
Hindi kaya.
Yung, huwag mong pagsamasamahin yan. Magkakabukod para in case na maiwan mo yung isa, meron ka isa sa labas.
Isa mo.
Nagpupuno po tayo ng tubig dito mga paps. Ayan, mapupuno na. Nag-iipon tayo ng panghugas sa mga plato. Kumain na po kami ng breakfast. Tapos mamaya igib din tayo sa may gripo. Ayan, ganito po dito. Wala pong linya ng tubig. Wala po tayong panghugas ngayon kaya pinuno natin. Yan po natin ito nilinisan kaya ang ilan natin to tinubigan. Nilinisan po natin yung loob ng drum. Kasi nagkakaroon na po ng lumot. Ayan, yung kabila naman. Sa may CR. Ayan. Wala na rin. Walang linya ng tubig. Lalo na po natin ng kabataan namin, nalayo pa ng inigiba namin. Nasa, ano, sa may, siguro nasa 5 minutes yung nilalakad. Tapos mag-iipon kami, balik-balik yung ganitong drum. Ipunin namin yan. Naka, siguro 10 balik po kami sa timba. Hanggang di mapuno, ay ilang drum yung nasa bahay namin noon. Siguro nasa 4 na drum. Balik-balik kami noon. May sa CR, may panghugas ng pinggan. Tapos mamaya yung inumin naman, igib tayo ng para sa inumin sa gripo. Ito hindi po pwedeng inumin to. Pambuhos po ito sa CR, sa bowl. Dito naman, liliguan ni mama yung mga aso. Yan, busy-busy po si mama maglinis ng bahay dito. Nagmamap. Gawa ng mga aso, mga balahibo. At papakita ko po sa inyo mga paps kung gaano po kahina yung wifi dito. In-off na muna ni mama yung kanyang Bluetooth music. Yan, ganito po. Kagabi pa po ito natin in-upload mga bandang 11 PM. Hanggang ngayon, di pa po siya natatapos i-upload. Yan, 2 GB siya tapos 523 MB pa lang po yung na ano niya, natatapos i-upload. <laughs> Ganyan po kahina yung ano dito, internet. Piso wifi. Kalapit bahay lang po natin yung pinaghulugan natin. Yun lang. Ilang hakbang lang. Pero, ayan, matagal po siya mag-upload.
Ganyan po ang sistema dito ng komunikasyon. At plano sana nating gumala sa ibang isla dito, kaya lang yung pong panahon dito, ngayon pasulpot-sulpot, minsan naulan. Kaya mahirap po mag-rides. Maputik po yung daan. Bukod po sa maputik, minsan naulan. Kaya gawin natin, dito na lang muna tayo. Sama natin si Mama maglinis ng kapaligiran. Kapaligiran ng kanyang bahay. Shoutout kay Don TV. Ayan, meron pa siyang sticker dito. Andun lang si Lucky. Tahimik lang siya doon. Yan, dito magkakalikot tayo dito ng mga kalat-kalat o mga damo-damo mga paps. Tapos yung mga bote, ilalagay po natin sa sako. Baka gapangan po ng ahas dito si Mama. Gaya ng sabi niya, mayroon daw bayawak dito siyang nakita. Saan ba yung butas na sinasabi niya? May butas daw dito eh. Ayun, may butas daw. Bayawak daw nakita niya pumapasok dyan. Nagbuta po tayo para sure bull na kahit may ahas dyan, di tayo makagat. Isilid po natin yung bote dito sa sako. Binibili po dito itong bote. Kaya iniipon. Ligpitin po natin para magandang tingnan at hindi po pamahayan ng ahas. Tapos magpipiesta po dito ngayon sa barangay namin sa August 31. Lapit na. Meron pa sa dulo. Kunin din natin yung nasa dulo. Itong mga basag-basag na to. Ayan. Tanggalin po natin itong mga damo-damong yan. Mga baging. Ang dami mga kahoy. Ayan.
Para yung ano, yung tawag nito. Ayan, para malinis po dito. Di ba pangit tingnan? Kasi pag madamo, masukal, pangit tingnan. Mamaya ilagay po natin sa sako para hakutin. Kasi pag maduming ganito, bahay ng aso. Pangit. Ang bao. Ay, mga plastic oh. Hakutin natin yun mga paps, yung mga kahoy, panggatong, pang-ihaw. Ayan pa dito, bote ng Coke na may tubig. Ayan, dami na po tayo natanggal ng mga baging-baging. Ayan, may hakutin po natin yan. Ah, nalilinisan na. Hindi na babahayan ng ahas. Atin na po hakutin yung mga pinutol-putol natin baging. Hindi na babahayan siguro ng ahas ito mga paps. Na bawas-bawasan po natin yung kalat. Nakaligo na po ako mga paps. Tapos ngayon, may hawak po tayong bote ng mineral water. Igib po tayo ng tubig. Inumin po naman ito. Diyan po sa may katabi natin, diyan sa may unahan. Igib tayo ng tubig. Wala nakapila.
Ayan, dito po. Yeah. Tapos katabi po natin dito yung piso wifi. Ayan tayo. Naghanap ng maganda signal. Hindi pa rin tapos yung ina-upload natin. Ayan, ina-upload po natin, hindi pa tapos. Ano oras na ngayon? 10:28. Ayan, nandito lang yung piso wifi. Pakita ko pa sa inyo. Ayan, dito lang. Ay na. Ayan, dito po tayo naghuhulog ng piso para sa wifi natin. Tapos yung ating iniigiban na yun. Mapupuno na yung isa nating tubig. I-prepare na natin to. Okay. Galing po ito sa bundok kung pinagagalingan ng tubig na ito.
Loko talaga.
Malapit na mapuno yung pang-apat nating tubig sa bote mo, Paps. Ayan. Okay. Iuwi na po natin sa bahay ito. Apat. Puputol na pala to. Ito yung ginagawa ni Mama Igiban kapag siya lang po mag-isa. Pa isa-isa, ganyan. Ha, pinagdala na po tayo ng mga bata, oh. Tinulungan daw tayo. Yeah. Ayan, yung mga bata pong nagdala ng dalawa. May panungkit kayo?
Wala po.
Wala.
Paano kung madilaw na?
Kukunin natin, oh. Pasok lang natin tubig.
Kaya mo?
Hindi.
Ako na, ako na. Hindi mo kaya.
Kayo.
Ang babait ng mga bata dito, oh. Oh.
Ay.
Tayo, kuha tayong panungkit. Kuha tayong panungkit. Yung madilaw, no? Alam niyo na kung alin doon.
Opo. Yan o. Lagi na po kami nangunguha.
<laughs> Pinagdala tubig.
Wala.
Ito yung dulo. Yan.
Ngayon lang yung mga bata niyo habol sa iyo.
Oh. <laughs>
Bayon yung sila na
Matamaan sa ulo, ha.
Doon po yung babad ko.
Abot, abot mo?
Lagi
Oh.
Ay, kutin niya!
nangihi dito.
Ayun. Ang galing ng mga bata yun. Nalaglag na. <laughs> Unahan.
Kuha.
Daig ka pa.
Oh.
Meron pa ba?
<laughs> Oh. Ayan, balatan nyo.
Baga, kami lang dalawa nanay.
Oh, sige, balatan nyo. Ang galing ano.
Oo.
Oh. Eh, thank you ha. Thank you sa pag ano ng tubig, pagdala.
Sige po. Sige po, thank you din po. Thank you din po. Bye po.
Bye-bye, sige. Tuwang-tuwa pa yung mga bata sa binigay natin na lukban. Check po natin si Lucky yung kanyang langis kasi si Mama Ryan nag-aalala, chat po siya ng chat na ano daw. Nag-check yung ating langis. Yung ito, yung pina-change oil natin. Aba, matindi pala pagkakabit nito. Check natin. Hindi matanggal. Gumamit na po tayo ng plies. Yun, buksan po natin. Check natin para hindi magdala si Mama Ryan. Kasi malayo daw po tinakbo ko. Tinakbo pala ni Lucky, hindi ako. Ayan, meron pa siya oh. Dagdagan na lang po natin. Eh, itim pa rin. Itim na siya. Ah, hindi pa. Ito lang palang itim. Tuyuin natin. Tingnan natin kung saan yung kanyang langis. Yan, tinuyo na po natin yung ating panukat ni Lucky. Tingnan po natin kung saan abot yung kanyang langis. Yan, tuyo na siya. Bawal tong madumi. Tingnan natin kung nasaan. Ang dami pa. Kailangan dyan po yung langis na may yan.
Ayan, dito lang. Dito lang kailangan yung langis niya. Hindi pwede lumampas dito. Andyan lang talaga siya. Tapos, hindi pa siya maitim. Dot-dotin natin. Kala ko maitim na. Gawa ng nakita natin maitim. Yung pala ito lang yung maitim. Yung kanyang panukat. Oo, hindi pa maitim. Kasi kaka-change oil lang natin ito. Pagka-change oil, nagbiyahe tayo. Kaya, safe pa ito. No worries. Okay na okay pa. Ganito pa yung isa sa pinaghahanap buhay ng mga ano, ng mga tao dito. Paghahapit. Yan. Ganun po natin ginagawa ko. Yan, merienda tayo mga paps. Kape-kape. Tapos may pandikuko po dito. Pandikuko ng Quezon. Polillo, Quezon. Umaraw na. Pero kagabi, umulan po. Kaya yung daan ngayon pangit. Pag gumala tayo, punta po sa ibang isla, kawawa po yung motor. Ibang daan po dito is putikin pa. Kain po tayo, merienda. Meron siyang nyog. Pandikuko. Yung karga po kanina ng kabayo, ano po yun? Kopra. At speaking of kopra, dati nung nagpakopra si mama, pinakopra po sa natin. Sa mga po sa nyuga natin. 82 yung kilo. Tapos ngayon, biglang bulusok. Biglang bulusok pababa. Naging ano lang eh, 40. Araw-araw para bumaba siya. Nung nakaraan, 50 plus ngayon. Siguro ngayon mga 38 ganyan. Ito na yung pinakamalayo ko na long rides. May mga susunod pa. Sunod po sa iba-ibang lugar naman. Mindanao, Bicol, ganyan.
Grabe mga paps, oh. Natapos na yung in-upload natin. 8 hours po bago na upload. Grabe oh. 8 hours. Ayun na yung mga nangangabayo, naghahapit ng kopra. Dala-dalawa yung kanyang ginagamit panghapit. Dalawang kabayo. Naalala ko nung kabataan ko dating ganyan din gawa. Yan mga paps, oh. Bali 8 hours po yung i-upload niya bago natapos. Ganyan po dito sa amin. Mahina po yung komunikasyon. Mag-chill-chill tayo mga paps. Kabit natin yung duyan nating dala-dala. Ito po yung mga hinakot nating mga ano. Ay, kinalat ng mga manok. Papatuyin lang po natin yan. Kabit po natin yung duyan. Here we go. Okay. Ano po? Babagsak yung saging. Inilipat po natin dito sa may puno ng katmon. Ayan. Kasi doon sa saging, nagtry po tayo. Nabagsak. Eh, may bunga pa naman. <laughs> Kaya nandito na ngayon. Ayan, try. Kopya. Yun, okay po. Okay. Chill, chill. Wala nang signal po dito. Di naabot ng wifi na pisonet natin. Tulog po tayo dito. Makanlong, gawa po nitong puno ng kamansi. Sa kaya mga yan. Sa loob po ng bahay mainit. Gawa po ng parang ulan.